Alam mo ba na madalas nating napagpapalit ang paggamit ng mga salitang halimbawa at kunyari o kunwari? Magkaiba kasi talaga ang gamit ng mga ito. Kapag sinabi mong halimbawa, ginagamit ito para magbigay ng paliwanag o sample ng isang bagay. Parang sa klase kapag nagtuturo ang guro ng math. Halimbawa, kung may limang mangga si Juan at binigyan niya si Pedro ng dalawa, ilang mangga ang natira? Dito malinaw na ang halimbawa ay ginagamit bilang ilustrasyon or example para mas maintindihan ang ideya. Samantala, ang kunyari o kunwari naman ay ginagamit kapag gumagawa tayo ng sitwasyong hindi totoo, parang umaarte o nagpapanggap. Halimbawa, kapag naglalaro ang mga bata, kunyari doktor ako at pasyente ka. O kaya, kunwari mayaman ako at bumili ako ng sports car. Ang layunin ng kunyari o kunwari ay magpanggap o mag-imbento ng sitwasyon na hindi naman totoong nangyayari. Kaya tandaan, kapag gusto mong magbigay ng example, gamitin ang halimbawa. Pero kapag gusto mong gumawa ng imahinasyon o pagpapanggap, doon mo gagamitin ang kunyari o kunwari. Maliit na detalye, pero malaking tulong para mas maging malinaw at tama ang ating komunikasyon sa araw-araw.